Ayan guys, good morning sa lahat. And back to trabaho tayo. 7 days tayo hindi pumasok and babawiin natin yan. Ayaw kasi lang maniwalang masakit ang ngipin ko at namamaga eh. And ito gagawin namin ngayon, nakakalat na water lily. Ayan yung dalawa doon. Sila naman doon, medyo malabo yung cam ko. Yan, silang dalawa doon. Tapos kami dito ni tatay. Yan. Yung water lily. Tatanggalin namin yan guys. Yan. And gagawa na muna kami. Diba? Ayun yung dalawa sa dulo. Ayan guys, gawa muna kami tatay. Pakita ko lang mamaya. Ayan guys. Oh. Nalinis na natin. Yan. Ito naman kabila. Kapal no. Kasi nandito sa dulo. Yan. Yan guys. Medyo madami pa. Ayan guys. Medyo matagal pa. Makapal pa eh. Pero konti lang yan. Damo, tas water lily. Yan. Kasi pag itatay mo, oh. And salamat sa pagsama guys. Mamaya ulit papakita ko sa inyo. Love you guys.